Guys, yung sample, gusto nyo malaman kung gaano ko kagaling nung ako'y mag-champion. Naalala ko kasi bigla eh, sa pagkain ng malunggay na yan eh. Bigyan Yes, so ang dami rito ano, gulay na malunggay. Alam nyo ba guys, isang linggo kami ang kain ng malunggay.
Wow. What?
Tayo na, sa dami ng, uh, sa limit ng kain namin ng malunggay guys. Yung ano, yung uh, isip ko biglang bumalik. Yung pagiging uh, ano ko ba, yung mauwido ko nung kapanahon na nag-aaral pa ako.
Nice.
Oo. Isipin mo, bigla akong bumalik. Naalala ko tuloy nung ako'y mag-champion sa Makata.
Mayabang na naman yan.
Ang galing ko talaga nun at naalala ko pa rin ngayon dahil sa pagkain ko ng malunggay na to. Naalala ko talaga yung, yung aking pinag-champion sa tula. Gusto niyo bang malaman guys?
Wow.
Guys, yung sample, gusto niyo malaman kung gaano ko kagaling nung ako'y mag-champion. Naalala ko kasi bigla eh, sa pagkain ng malunggay na yan eh. Bigyan ko kayo ng sample. Ito yung pinag-champion ko, pinag-champion ako nung uh, kami magkaharap na mula ah, ng bayan ng Catanauan at bayan ng Mulanay.
Ano, hindi ka makapagsalita?
Oo, maalala ko talaga. So ito yung sample ng pinag ano ko na aking pinagpanalo. Ako'y si Batuting, kapatid ni Bato. Gumulong sa sanog, naging kalpintiro. Ako'y may pinasukan, mababang opisyo, manggagamot ng sugat na may balahibo.